Mga kaisan, magandang umaga po. Ay, lagnat pa rin. Ay, nagpahilot po tayo kahapon. Iba pa ang boses ko ay ano. Parang si Hirens Verano. Mga kaisan, mamaya po papunta dito si Kambal at saka si Kabes pa rin po. Kaya mga kaisan, nakatatlong sako na po kami. Ayan, sa mga nagtatanong kaisan, ba't di nyo kinukuha ang talbos? Ay, binigay ko na po sa kanila, eh, ayaw po. Kinautoy. Eh, may mga kumuha na rin po, mga pananim. Tapos mga pambenta sa palengke. Doon sa labak po at saka doon sa ibabaw. Eh, hindi po namin maagad mga kainsan. Ito naman po, after 2 weeks, balik po uli sa ganda. Kumbaga tatalbos na uli. Eh, pasensya na po, hindi na po makuha. Pero po, pinamimigay ko po yan lahat. Ay po si Dasil, oh. Binata na mga kainsan. Sumama po, walang pasok. Otoy, wala akong pasok. Binata na ko Dasil eh. Oh. Para otoy na ibang boses ko yan oh. <laughs> Alam nyo, baka maging permanente ito ah. Ayan po, oh, kamuti. Ayan si Dasil. Toy, good morning.
Good morning po mga kaisan.
Ayan, binata na po si Utoy. May katiba na nga ba Utoy? Wala pa. Wala pa. Wala pa daw po. Aray si Utoy naman Utoy. Anak po ng aking pinsanin. Kaklase mo nga ba si Buko man?
Oh, dati ho.
Dati. Yan, si ano naman si Utoy Toy. Si Gilmar.
Aga po.
Yan. Utoy talbos. Kukuhanin ninyo. <laughs> Ayaw po ay. Ah, si Utoy Toy. Good morning.
Hindi mauuwi po.
Talbos Utoy. Kukuhanin talbos Utoy.
Pare nga yan, sarap yan.
Pambinta Utoy. Ayaw ninyo.
Pantanim.
Kaya nga ano. Ayaw po nang kuhanin ng pambinta ay.
Pantanim.
Ano, kagaya po na rin. Pinaghukayan ah. Ito po gaganda na uli. Ayan oh. Kumbaga parang nagulo lang siya. Ito. Yun, ano Kuya Dasil? Anong balita?
Ayos lang po.
Yan oh. Ang dami Kuya Dasil. Yan po si Dasli. Yan. Toy.
Po.
Namiss niyo. Binata na si Kuya Dasil po. Laki na. Yan oh. Ngayon nanliligaw na daw eh. Balita ko eh. Ha? Alam niyo si Utoy. Pero ako mga kainsan kahapon ay nagpahilot po. Kaya medyo ayos na ang lasa ko ngayon. Ito lang ang boses ko. Abay, walang dyo mga kainsan. Nagpahilot ako. Sinamahan ako ni Mrs. Ipamasahe mo ang buong katawan mo. Ah, pagkasakit. Talagang lagutukan na eh. Aba, yung pala mga kainsan, pati kuyo ko tayo dala. Ay, ano, ay, walang dyo. Yan, ano, biro.
Kulay amag pa man din ang kuyukot ko, nakakahiya eh. Ah, pero sulit po, napaka-professional. Mga maghihilot. Yan, saludo po sa mga naghihilot sa akin kahapon. Ano po, ang galing po. Nawala yung sakit ng aking katawan. Aba, mahirap din po ang trabaho nila eh. Para ka nagmamasa ng kalamayin eh. Oo, likod. Aba. Pero sulit po. Oo. Salamat po sa inyo kahapon.
Tigas mo sarap din.
Bago pala ang utoy, ano, lalagyan namin ng plastic.
Talong ang itatanim.
Talong utoy tsaka kamuti uli. Lok, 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 lok. Ano utoy?
Bulok.
Gadas eh. Dahil pang maliliit yan.
Diba?
Dahil pang
Maliliit na pag pati naugat na na ganito, wala na. Kahit maliit pa, naugat na siya.
wala na.
Mahina na.
Mga kaisan, tuloy pa rin po kami paghuhukay. Ang laki oh. Mitig.
Ay po. Ang lalaki po. Dami pa rin ano to eh.
Ang ganito ay.
Ah, ano to eh? Kakarga na daw si mother mo. Ano to eh? Luwig-luwig eh, ano?
Muli, ano, ganito ba?
<coughs> Ano to eh? Dami. Ah.
Uwa po, puro ganyan.
Goro.
Ang puno.
Ah.
Mangilo.
Ang ilo nga ang isa.
Lalo kung hindi na masyadong ano.
Kami. Pero pa pala maganda pa rin pala ito yan, oh.
Meron pa rin yan.
Kaya, paos na, nawala naman ang lagnat.
Kaya nga ako
Palagnat-lagnat.
parang walang pag-asa yan.
Nakauwi ka na ba, mother mo, di ba?
Hindi mo ako nag-uwi. Pinadala ko lang yung kamuti kay Jumar.
Hapon.
Nagkarga ng ano, yero ni Hiron.
Nakakalibag ay pag-pansit ko, parang kung buklat yung mga limang
Pati yung aking kahoy, pinakarga ko na rin.
Hapon.
nakakalibag ay susunod ganun.
Yan din.
Isang araw na, tunay ganun.
Diyan. Kaya mo ko natin. Binata na eh, ano. Malaki na ho si Kuya Dasil.
Muna, hindi makatulog.
Aba, ang bigat pala na rin.
Eh, pintahan din nga.
Aba. Mami sa kilo. Ang karga.
Oo, may isang yan.
May sandaan ano, mother mo. Mga 130 po. Isang kanari po, 130. Eh, pag sasama-samahin namin. Ay, tagilid.
Eh!
Hindi na mababara, mother mo.
Eh!
Bitig ho. Oh. Lalaki po.
Ganyan nga. Sige, eh.
Pag isa-isa, aabot kayo na tanghali doon. Oh, yan.
Sige, dagdag mo na.
Aka na ito, isa ka na ka.
Yeah.
Yan.
Dagdag mo na. Wala ko tali ko. Kaya po ba ano? Dalawa, sa isang ganito, dalawa sako na.
Oo, kaunti lang ito eh.
Ganyan.
Hmm.
Yan ko.
Yan.
Ang dagdag.
Ano ito? Huwag ko.
Tatlo. Ano?
Ay, sobra pa yata yan.
Yan eh.
Huli ng bango. Ah, basa ang bango. Ay. Yan, yan.
Yan.
Wala tayo ito. Ko. Ko.
May tama ang lubog.
Okay.
Ano ito?
Ganun.
Puti, meron pa ba yan? Oo. Lagabusan na yan, oh.
Meron pa doon isa sa tatalian ko yun.
May isang sako pa ba doon, ito?
Ay, no.
Ah, isang sako pa pala yun. Binata na po si Kuya Dasil, mahihain na. Ano ito eh?
Samantalang dati, ano,
Dati lagi kasama eh. O Toy, tara.
yung bagong uwi mo, ano, talaga.
Oo.
<laughs>
Sagsag, takbo.
Ayaw nang, mahihain na ngayon eh. Binabati ko ngayon eh. Tara na. Nahihiya.
Malaki nga daw pinagbabago ng sa loob ng isang taon.
Nahihiya ka ba ito eh?
Ay, ganitong ginawa ko.
Ah, okay lang yan. Okay na yan. Basta't eh, nakatali eh.
Ay, ito.
Ikaw nga ba, graduating na ito eh. Paano nga ba?
Hindi pa po sa video.
Second year ano? Grade 8 ano?
Oh, graduate.
Si Utoy.
Pero,
Tara to. Utoy, sabi mo ito, namiss ko po kayo. Ay. Ay. Mahihain na po. Si Buko man, nakikita mo sa school ito eh.
hindi. Kaya nagkukuha sa 600, sa isang beses lang open na.
Ah.
Alam nga po nung ano, nung principal sa Luis Palad sa inyo ako nasa ano, tatrabaho ako.
Ah. Sabi.
Sabi, ay, muna. Kapit bahay ni Sensei.
May nagpapicture pa sa iyo.
Oo. Ay,
Yung professor mo. Ay, yung professor ba yung teacher mo?
sa principal ko.
Nanonood pa rin.
No, ata, sikat yung gano'n.
Oo. Nanonood ano. Pati mo lang iatang. Yan, may nagbabalik po si Utoy ito eh.
Po.
Yun. Binata na. Laki na yan, Utoy. <laughs> Binata na mga kaisan. Yan po ay kasama-sama ko. Utoy, hanggang saan nga ba kita? Dini ano? Dito Utoy. Sukatin mo daw. Hanggang dini. Ari. Ari oh. Dito lang siya dati kasama-sama kong bata. Ang taas na eh. Si Alasan. Alasan nga ba ito, mother mo?
Baya.
Bye.
Abaya. Baya nga pala. Ang Alasan nga pala eh. Ang isa ba pula na konti. Baya. Pag lalaki po, bayo. Ano mother mo? Bayo. Oop. Bawal na dalawa. Eh, isang sako na mga ano. Mother mo.
Ang.
Ah, ano pa uli. Puno na.
Oh.
Makakabalik ka na uli. Kailan nga may nakalang karga kahapon? Ha? Tatlo, no?
Oh!
Oo. Ngayon ay kaya mo ang mga lima.
Habang
Aray, tatlo. Apat.
mamaya ka mananad akin yung gano'n rin. Sayang.
Oo, mother mo, kuhanin mo na.
Kukunin ko mamaya.
Yeah, kumuha ka na. Kumuha ka pati ng magaganda.
Hindi. Yun na lang.
Ba't kukuha ka ng pangit? Eh, nasa puno tayo ah.
Sayang. Pwede din panlabong.
Nasa puno eh. Mamaya bibigyan kita. Dami-dami iyan ay.
Sayang din yung gano'n.
Oh.
Ay, pugi. Oh!
Oho, ho, ho, ho.
Nabaw na eh.
Aba, yan pala eh. Mga tatlong biyahe ko na uli. Grabe mga kainsan. Grabe ho ang nakukuha namin ano. Nakukuha namin pa tatlong araw na po kami. Tatlong araw na nag-harvest na. Dito pa lang kami. 1/4 pa lang. Ay mga kaisan, oh, dito pa lang kami. Libong kilo na nakuha namin. Ayan oh. Hanggang dito pa lang kami. Ayan po, hindi pa na-harvest. Ayan oh. Grabe po. Sobrang daming blessing. Kakatuwa.
Grabe. Di ko ina-expect mga kainsan na sobrang daming bunga. Sobrang daming laman. Ari nga po pala, hindi pa hukay. Ititira ko kay kabis friend. Ito ho nga pala, oh, hindi pa hukay. 1, 2, 3. Apat na iras. Ito, hindi pa yan hukay. Baka po ito eh, mga apat na sako pa rin ito. Ay, ayan oh, sabi kay Utoy, tutulong daw siya sa akin ay di eh, para may kahantahan kami. Mamaya ho, yan. May mga apat ang sako pa ito. Isang iras po ay ano. Nag-iisang sako, isang iras. Ito, pakita ko po sa inyo. Isang iras. Ayan ho. Ayan ho. Nandun po mga kaisan sila sa kabilang area. Aray po, itinitingnan ko rin palabak. Pagkalalaki na ng laman. Aray, mga kaisan, ito oh. Oh. Pagkalaman po. Aray po ay tatlong luang na malalaki. Isa, dalawa, tapos ito sa labak. Tatlong luang pa rin po ito. Tama mga kainsan. Oh, ayan oh. Ayan oh. Ang lalaki. Oh. Ayan pa oh. Tumisting po tayo. Ang lalaki. Ayan oh. Yan. Mitig. Malalaki na ho. Ito po ay naunang itanim ay. Tirabusong po sa talbos. Tinignan ko lang. Sa mo. Pareho yung puno oh. Ano oh. Malaki na ho. Areho ang areho oh. Ah, kaya naman din makukuha na rin. Ay, ang laman pagkalalaki. Ah. Baka po ari ay ang makukuha. Nako. Masampuan sa ako. Ari lang isang ari. Ang pagkalaman. Oh, amo. Ayan oh. Oh. Ayan ho ang laman oh. Pamumustra ko sa inyo. Oh, ayan oh. Ah. Ang lalaki. Oh. Nauslit na. Ari po yung talungan. Oh, in-spray na po natin ito. Tatamnan po ng mais. Pagka mais po, saka ko po dadalihin ng ano, ng Di pagkatapos ng mais, saka po dadalihin ng anong pangalan na rin. Nalimutan ko pa. Yung kamote. Papapayat-payatin ko lang po ang lupa. At ang kamote naman po, masama din ang masyadong mataba ang lupa. Dahon ng dahon, hindi nalaman. Kailangan, sapat lang siya. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Mamaya po uli, samahan ko kayo. No. Ingat po lagi mga kaisan. Stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat po.